Balita na baka siya na ang susunod na maging Senate President of the Republic. Pero wait, ano-ano nga ba ang ginawa ng mga buwayang kongresista kay Rodante Marcoleta noon? Hindi ba't inalisan siya ng posisyon sa nineteenth Congress? Inalisan ng membership sa iba't ibang committee. Dinuro-duro at hinamon pa ng suntukan. Inalisan ng karapatan na makapagsalita o makibahagi man lang sa mga hearing ng Quadcom at TRICOM. At higit sa lahat, hinamak ng husto ng hindi man lang binigyan at pinagkaitan ng hopya.
Oh, yan, totoo yan. Inalisan siya ng posisyon doon sa nineteenth Congress kasi nga siya yung mahigpit talaga na tumututol doon sa ginagawa nilang hearing doon sa Quadcom eh. Dahil maling-mali po talaga. Magandang araw sa ating lahat mga insan. Ako po ang inyong Banat Insan, ang inyong bungisngis na insan na muli na naman nagbabalik para sa isang makatotohanang reaction, opinion at komentaryo. Ngayong araw mga insan, pag-uusapan po natin yung inapi na congressman at muling bumangon ang nagkaisa-isang congressman na talaga naman todo kung dumepensa kay V P Sara Duterte. At kilala nyo ba kung sino yan mga insan? Siyempre walang iba kundi ang ating bagong senator na si Senator Rodante, Attorney Rodante Marcoleta. Maraming maraming salamat mga insan sa pagtitiwala dyan kay Senator Marcoleta. At solid na solid yan dahil nakapasok siya sa Senado at excited ako doon sa magagawa niya at doon sa mga pabubuksan niya. Hindi natin alam mga insan kung ano yung mga bubuksan. Mamaya baka buksan dyan yung mga ginawa nilang kamalian doon sa ginawang hearing sa Kongreso, tapos yung ginawang pagtanggal sa mga posisyon niya doon. Hindi natin alam mga insan. Malay mo, uh, buksan lang yon. Kasi siyempre alam naman natin na may paglabag eh. Pero mas excited ako dyan mga insan is yung about sa kung ano yung uh, magagawa talaga ni Senator Rodante Marcoleta dyan sa Senado. At uh, looking forward din na sana siya na yung susunod na Senate President kasi uh, umuugong po talaga ngayon na talagang gusto ng mga mamamayan ng taong bayan na palitan ni Senat ah, ni Senator ni Senator Rodante Marcoleta ito si Queso diyan sa pagiging Senate President. Yun ay kung uh, mananalo ah, sa, kasi siyempre botohan din po yan sila. Pero bago natin magpatuloy mga insan, uh, kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa ating channel, uh, mag-subscribe naman po kayo at i-hit nyo rin po ang notification bell para lagi po kayong updated pag may mga bago tayong video. Libre lang yan mga insan, wala pong bayad yan. At huwag din pong kalimutan na i-follow ang ating Facebook page at TikTok, Banat Insan dun po. So simulan na natin to mga insan, huwag na natin patagalin to. Baka makuha pa ng iba to. <laughs> Makuha! Di, mga insan, gawin na natin to para makarami tayong reaksyon dahil marami tayo bibigyan ng mga komento ngayong araw na to at nagkalat na naman po sila. Mga insan, hindi po sila matinag-tinag at todo na naman po ang kanilang paninira sa V P Sara Duterte dahil nga tapos ng eleksyon. Ang kasunod niyan, eh syempre, yung gusto na nilang pagpapabagsak sa Vice Presidente, kaya nila ginawa yung ganito. Kaya eto, simulan na natin dito.
Siya lang naman ang matapang na congressman na ipinaglaban si Vice President Sara mula sa kamay ng mga buwaya na gustong ma-impeach si Vice President Sara.
Tama.
Ang misa na rin kinutya at nilait, minaliit ng mga loyalista na hindi daw mananalo sa pagkasenador kahit padalhin ng Iglesia ni Cristo.
<laughs> Kala lang nila yun, di mananalo.
Pero akalain mo, nasa top six pa ng ating mga senatorial votes. At hindi lang yan, umuugong din ang balita na baka siya na ang susunod na maging Senate President of the Republic.
Hindi pa nakapasok yung ibang ano, in-endorse nito eh. Pabor ako dyan. Pabor ako.
Pero wait, ano-ano nga ba ang ginawa ng mga buwayang kongresista kay Rodante Marcoleta noon? Hindi ba't inalisan siya ng posisyon sa nineteenth Congress? Inalisan ng membership sa iba't ibang committee. Dinuro-duro at hinamon pa ng suntukan. Inalisan ng karapatan na makapagsalita o makibahagi man lang sa mga hearing ng Quadcom at Tricom. At higit sa lahat, hinamak ng husto ng hindi man lang binigyan at pinagkaitan ng hopya ayon sa post ni Jay Sonza.
O yan, totoo yan.
Hello Batasan, you have a problem. Para kay Martin Romualdez at sa kanyang mga asong congressman, look what you have done for being brazenly arrogant. You just made a small fry party list representative a giant national political figure and a political hero.
Oh, yari sila.
Attorney Rodante Dizon Marcoleta, Representative Sagip Party List, inalisan ng posisyon sa nineteenth Congress.
Yon. Inalisan siya ng posisyon doon sa nineteenth Congress kasi nga siya yung mahigpit talaga na tumututol doon sa ginagawa nilang hearing doon sa Quadcom eh. Dahil maling-mali po talaga, lalo pa doon pa lang sa ano, mga insan na, doon pa lang sa budget ni V P Sara, sa hearing ng budget na kung talagang todo yung gipit nila kay V P Sara, siya na talaga yung tumayo doon dahil sinabi niya na maling-mali yung ginagawa ninyo. Wala yan nakalagay dito sa House rules natin, sa Kongreso. Pero itinuloy pa rin ng mga ulupong na to, yung mga dati ha, nung nineteenth Congress na yung mga pabida doon, yung ginagawa nilang panggigipit kay V P Sara Duterte. Talagang tinutulan ni Senator Marcoleta yun eh. Di ba? At yun nga, ginipit siya ng husto, tinanggal, tinanggal siya doon sa mga posisyon niya, at meron pang naghamon sa kanya ng suntukan, di ba? Ang tindi! <laughs> Pero hindi nagpatinag niyan si, si Senator Marcoleta at talagang tumindig siya at itinuloy niya yung laban. At tingnan mo naman, nagbunga po yan mga insan. Isa na siya ngayong senator. Yeah. Asan yung mga kumutya sa kanya at humamak sa kanya? Karamihan doon, puro ligwak. Talo, hindi na nakabalik ngayon. <laughs> O, tuloy natin ito mga insan.
Inalisan ng membership sa iba't ibang committee, dinuro-duro at hinamon pa ng suntukan. Inalisan ng karapatan na makapagsalita o makibahagi man lang sa mga hearing ng Quadcom at Tricom. At higit sa lahat, hinamak ng husto nang hindi man lang binigyan at pinagkaitan ng hopya. Masdan kung ano ang naging kapalit ng inyong pambubusabos sa kanya.
<laughs> Yeah, di ba?
Look at him now. Naging pambansang simangot, tagapagtanggol ng most trusted and most loved Vice President and elected by thirty-two million Filipinos. Attorney Sara Duterte, the nineteen eighty-seven Constitution and the Law. Isa na siyang senador, posisyon na minsan minithi at inambisyon ni Speaker Martin Romualdez, ngunit hindi niya napagtagumpayan. Senator
<laughs> Grabe mga insan, no? Pinangarap pala ni Tambayan na maging senator. Sa bagay, pinangarap niya nga maging mabilis ang vice president eh. O di lang yan nangarap na maging prime minister pa, kaya minamadali niya ang mga bagay-bagay. Eh kaso, ang daming humarang sa kanya. Kaya ang gagawin, o siraan natin tong kalaban natin. O lalo na yung ulo, o padala natin dun sa ano, <laughs> like Netherlands. Basang-basa po kasi yung mga kasamaan na ginagawa ninyo. Basang-basa po yan ng taong bayan. Kaya nyo naman ginawa yung ganyan sobrang panggigipit, lalong-lalo na ha, lalong-lalo na yung pagmamadali ang pagkidnap nyo kay Tatay Digong Duterte at ipadala doon sa mga banyaga na kahit na alam nyong masama ang magiging epekto sa inyo noon at ikagagalit ng buong ng sambayanan, eh tinuloy nyo pa rin. Kasi nga, ang inisip nyo, maghihimagsik ang buong D D S, ang buong supporters ng mga Duterte. At mag-come up sila ng mga rally, ng kaguluhan, paghihikayat sa militar para mag-alsa. Kaya, kaso hindi nga yun nangyari. Pero eh, yan ang nagiging ano ngayon, nagiging palusot ng mga tansong talangka na kesyo, naghikayat daw si dating Pangulong Duterte na mag-alsa yung mga sundalo.
Ang sabi nga ni Tatay Digong Duterte, humana, huminahon kayo, kalma lang kayo, kaya niyang harapin yan. <laughs> Tapos ipapakalat ng mga tansong talangka, lalo na to si Kent Dabading San, nag, Kent Dabading Garcia, na naghikayat daw na mag-alsa. Uh, hinikayat ng mga sundalo para mag-alsa, mag magkaroon ng rebellion. <laughs> Ang galing gumawa ng kwento niyan eh. Bakit kasi naging vlogger ka? Dapat ang ginawa mo, Ken Garcia ang bading, eh nag-ano ka, nag-scriptwriter ka. <laughs> Pumasok ka sa showbiz. <laughs> Sakto, sakto ka sa showbiz eh, kasi mukha kang ano, chismosang bading. <laughs> O, tuloy natin na minsan.
Dante Dizon Marcoleta, a distinguished gentleman from Tarlac, Pampanga, in the Republic of the Philippines, member of the Upper Chamber of the twentieth Congress. Hello, Batasan. You have a problem. Samantala, binalikan ni Certified D D S Madarahog ang B B M vlogger na ito na minaliit ang Iglesia ni Cristo at si Rodante Marcoleta. Patunayan daw ng Iglesia ni Cristo na block voting sila.
Kilala ko yan mga insan. Si Pinoy Canada yan.
Papanalunin nila itong si Rodante Marcoleta. At kapag hindi nga daw nanalo bilang senador si Marcoleta, ay katawa-tawa daw ang Iglesia ni Cristo. Kaya
Kita mo. Kin ano lang yan mga insan eh. Alam mo ito si Pinoy Canada, hindi naman talaga to loyalista eh. Hindi yan mga tansong talangka, pinklawan dilawan yan. Talagang todo siya magpasabong sa mga D D S at sa mga loyalista para ang makinabang sa bandang huli eh yung sinusuportahan niyang tunay, yung mga pinklawan dilawan. Bistado na ugali na ito eh. Napakahunyango niyan. Di ba? Ang lakas, ang lakas manira niyan. Sus mga insan, bisadong bisado na yan, she. Di ba? Kaya niya sinasabi niyo, no, papanalunin niyo yung iglesia. Kaikikan niya lang yun. Dahil ano siya eh, dahil nga gusto niyang mag-init yung mga tao, yung supporters ng mga yung loyalista, tapos D D S, pagsabong-sabungin niya, para sila yung makinabang. Ganyan siya binabayaran <laughs> mga insan. O, suplak siya rito. Kaya yan to, ano sasabihin yun? Eh, maganda nanalo. <laughs> Hindi aamin yan ng insan. Ganyan ang ugali ng mga kulang-kulang, mga ipinanganak na kulang sa buwan, na kapag na, ano na, nasusukol na, biglang sabihin, ano yun, ano lang yun. <laughs> Mga paborito niya sa salita, what the heck?
Bonte si Pinoy Canada.
Ano kayo ngayon? Pang top six si Marcoleta. Narito ang komento at reaksyon ni Matarahug. Panoorin natin.
Singilin na natin yung kayabangan ni Alfred Mark Guzman, A K A Pinoy Canada.
Alfred pala pangalan mo.
Hindi ko makalimutan yung pangiinsulto mo sa Iglesia ni Cristo noong kasagsagan ng kanilang ginagawang peace rally. Ha? Hindi ko palalampasin yun, Pinoy Canada. Ito na, panoorin natin. Naalala niyo pa ito?
I N C. Ito ha, I N C.
Ha? National Rally for Peace.
Although hindi sa lahat ng I N C sapagkat meron ako mga kilala I N C na hindi sang-ayon sa pinagagawa ng kanilang mga pamunuan. At ito ay isang halimbawa na hindi sila sang-ayon.
Paawayin niyo pa rin pati I N C.
So ina-address ko ang pamunuan ng I N C ang sa uh, ito ang sasabihin ko ito ay sa mga pamunuan ng I N C at sa mga ilang I N C na
<laughs> Sira ulo talaga.
Sige po ha, pamunuan ng I N C, ang gusto na kausapin dito ha.
sumusuporta sa mga Okay. Ako ay lang sa sa I N C dahil sa tayo isang tao wala namang integridad.
Ang tapang talaga ng
Bakit sabi walang integridad?
Tignan nyo ha. Grabe ang insulto, diba? Grabe ang insulto.
Dahil sa mga pinagagawa nito ng Marcoleta, obvious, chismoso,
Walang integridad eh.
Oh, diba?
at gawa. So ngayon,
Grabe talaga tayo.
Jesus!
sa inyo, sa mga pamunuan ng I N C, ito ang nagsabi sa Marcoleta, bakit?
Pero kaya ginagawa niya?
Kung hindi ito mananalo bilang isang senador, kahiya-hiya kayo tandaan niyo.
Oh, diba? Galit na rin siya.
Kasi voting kayo. No? Pero tandaan niyo ha, sa listahan ng mga uh, sa mga milyon sa akin ng mga members, hindi na kayo kayo sa anim na milyon, pero yung anim na milyon na yun, ha?
Oh, diba? Nagpahabol pa rin talaga ng mga mga Oh.
Hindi lahat botante dahil kasama sa bilang na yun ng mga bata. Kasama sa bilang na yun yung mga mga hindi pa mga botante.
Eh, tama siya.
Oh.
So, hindi na kayo may chance na kasi hindi papanalo ito si Marcoleta.
Ano magsalita, oh.
Kahiya-hiya kayo, yun lang no?
Diba? May challenge, oh.
Hindi nyo pa rin matatalo. Tingnan niyo ha, tandaan niyo.
Oh.
<laughs>
Ang pinakamalaking bahagi pa rin ng ating mga botante, rito, Katoliko. Para mahugasan at mapatunayan ko kayo malakas, ipapanalo nyo si Marcoleta.
Iba yung kayo? Oh?
Kas ang K O J C sa inyo na yan. Pero ang K O J C wala yan kami at bilang kaya kaso namin sa inyo eh. Dahil walang bilang eh, no?
Alam ko.
So ang K O J C sa kanila. So, sasaludo ko sa inyo para ipapanalo ito si Marcoleta.
Oh, ayan. Ayan ang sinabi niya, ha?
Tingnan nyo, ilang buwan na lang ha, may pagkakataon pa kayo para makilala.
Sasalod. Hahanapin ko to si Kolokoy eh.
Nanalo si Congressman Rodante Marcoleta at sigurado nang mag
O tuloy na natin doon mga insan, no? Kasi <laughs> gusto ko talagang mag-comment doon sa sinabi ng kupal na yun. <laughs> Si Pinoy Canada, sasaludo daw siya. Well, hintayin natin. Medyo tahimik ata. Dalawang, dalawang araw na mula nung nanalo si Congressman Marcoleta eh. Di ba? Masyado niyang mina- minamaliit ang grupo ng Iglesia ni Cristo na pagdating sa pag sila nga game changer mga insan, kung totoo, kung tutusin eh. Di ba? Kahit manguna ka dyan sa survey, Tapos biglang maglabas na ng listahan yung I N C na ito na yung susuportahan, biglang nagbabago ang lahat eh. Nananalo eh. Karamihan po talaga mga insan, hindi naman lahat. Ah, hindi naman lahat talaga eh nananalo pag nasusuportahan ng iglesia. Pero karamihan po talaga dyan, kapag kinuha ng iglesia, eh sure po na nananalo. Kaya wag natin masyadong maliitin yung isang ah, religious group pagdating sa pagpili nila ng gusto nila. Nakakabilib pa nga ang Iglesia ni Cristo mga insan eh, dahil ano sila eh. Ba, kung baga, kung ano yung utos ng pamunuan nila, yun po yung susundin nila. Eh tama naman, may mga mangilan-ngilan talaga dyan. Lalo na yung mga tiwalag sa Iglesia ni Cristo na pumasok lang, dahil, pero hindi naman nila talaga gusto at wala namang loyalty sa Iglesia ni Cristo. Yun po rin siguro yung tinutukoy ni Pinoy Canada na mga kakilala niya na hindi sang-ayon sa gusto ng Iglesia ni Cristo. <laughs> Yung mga kauri niya lang din na ulopong pasintabi po sa Iglesia. Hindi po yung kayo yung inaano natin <laughs> dito po. Itong si Pinoy Canada. Baka po yun yung mga nakilala niya na ay, hindi sumasang-ayon, yung mga tiwalag na dahil hindi nga, hindi nga sila sumusunod sa patakaran o doon sa sa utos ng kanilang ano religious group. Eh, may sarili silang gustong gawin ata sa buhay at ayaw sundin kung ano man yung pinagbabawal, 'di ba? Lalo na't yung pag-inom at yung pagkain ng mga marami namang eh, tulad ng dinuguan, eh bawal po sa kanila yan. At siyempre yung mag- mag-inom at magbisyo nga, yung siguro ang hindi mapigilan nung kakilala nito ni Pinoy Canada. <laughs> So ano na ngayon, Pinoy Canada? Nananalo si Senator Marcoleta. Tutuparin mo ba yung pangako mo? Nasasaludo ka? Patingin ng isang saludo with matching. What the heck? <laughs> Aabangan ko yan, Pinoy Canada. Ha? So lahat ng mga nalalait dyan kay Senator Marcoleta at walang tiwala na mananalo, oh, ano na kayo ngayon? Ngayon kayo magsalita. Pero alam ko naman na lahat yan, eh ano yan eh, eh puro salita lang talaga yan. Puro lang awa. Gaya nung matandang nakita ko sa social media na kapag nanalo daw si Senator Marcoleta, magpapakalbo daw. Ano ginawa? Nagwig. <laughs> Ang usapan magpakalbo, ang ginawa niya, magwig. <laughs> Kung hindi ba naman sandamukal na walang laman ng utak eh. Di ba? O, patunay lang yan ng mga insan na itong mga tansong palangka na to at itong mga support, sumusuporta sa mga dilawan at pinklawan na to, hindi man lahat kasi meron ako kaibigan talaga, dilawan at pinklawan, pero okay naman sila. Okay naman sila, may isa silang salita eh. Ito lang mga ano neto, ito lang mga puro ngawa lang, puro daldal lang, pero pagka nagkasukulan, hindi naman ganun yun eh. <laughs> So yun lang mga insan, maraming maraming salamat sa inyong panonood at sana huwag niyo kalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel. At muli po, mabuhay po kayo at lagi po kayo mag-iingat. Paalam po.